Umpisahan natin sa isang soft issue, yung tawag nila ngayon, panalo ni Carlos Yulo. Ano po? Dalawang ito. Pero nagbunsod din ang tawag ng mga netizen, eh, Epalympics. Ang daming ume-epal. Ano tingin niyo doon?
I think yung buong bansa kasi natin nagdidiwang talaga eh. So walang makakabawas sa kinang talaga ng heart at tagumpay ni Caloy Yulo.
<laughs>
So higit sa lahat, ang gusto ko lang sabihin talaga sa kanya at lahat ng ating mga Olympians, mabuhay, mabuhay po kayo at maraming salamat sa karangalan at tuwa na ibinigay nyo sa aming lahat ng mga kababayan nyo.
Pero natutuwa po yata yung marami sa Facebook na bago umalis yung ating Olympic team, ay nagbigay ng 30 million pesos ang Senado. At sa total na yon, 23 million galing daw sa inyong opisina kahit medyo kagyat o kaunti ang inyong pondo. Ibig sabihin, bago manalo ng medalya, tumulong na. Tama po ba yon?
Well, hindi naman bigay as in cash, mas yung sa ating national budget para sa 2024. Na nung nakaraang taon, nag-request yung PSC Chair Bachmann na kailangan talaga nila ng dagdag na MOOE, isa yung budget class, para sa paghahanda at pagsasanay para sa Olympics. So, ginawan po ng paraan ng opisina ko sa appropriation po ito sa ating budget, total actually of 22 million, athletics yung 7 million, tapos tig 5 million yung gymnastics, weightlifting at saka boxing. Dahil ang tansya ng PSC, dyan po yung ilan sa pinaka-medal potential natin para sa Olympics. At di tayo binigo ni Caloy Yulo. So talagang ang sarap talaga na maging Pilipino dahil sa kanila.
Oo, lahat ho yata talagang nagsasaya, pero parang tipong sabi nila, ay ito yata yung sitwasyon ng everybody loves a winner. Pero bago manalo at magkaroon ng medalya, parang kakaunti ang atensyon. Pero ngayon ay may mga kung ano-anong mga panukala na dagdagan ang pondo para sa training ng ating mga atleta.
Yes, yun ang isang magandang rekomendasyong lumalabas dito sa tagumpay ni Caloy Yulo na talagang balikan natin at seryosong suportahan yung isang grassroots sports development program. Dahil si Caloy Yulo at yung iba nating Olympians ay galing sa ganun, na mula sa pagkabata ng ating mga atleta, mula sa sila'y nag-aaral sa elementary, sa kanilang mga local government units, suportahan na natin sila. Yung mga magagaling sa pagkabata at grade school, suportahan na maging varsity sa high school, sa teenage years, lahok sila sa palarong pambansa habang sila'y kolehiyo na, young adults, hanggang nga makaabot sa mga SEA Games, hanggang sa Olympics. Yan ay ginagawa din ng ibang mga maliliit na bansa na powerhouse din sa sports, halimbawa Netherlands. At marami na tayong panukalang ganyan over the years, Malu. Grassroots Sports Development Program. Humugot tayo ng inspirasyon kina Caloy Yulo at gawin na natin ito sa wakas.